Magandang buhay sa lahat. Liza Soberano sinabihan muli ng mga magagaling na bashers at haters ng walang utang na loob at ungrateful. Dahil sa pag-like lang ni Liza Soberano sa post about kay Bea Alonzo and Ogie Diaz issue. Nagmamagaling na naman ang ibang kapwa Pinoy. Anong masama kung nag-like ka sa isang post about sa malapit sa'yo? Minsan napapansin na natin na mas pinag-aaksayahan pa ng mga ibang kapwa Pinoy ang manira sa kapwa kesa magsalita ng tama. Bakit palagi nating naririnig ang walang utang na loob? Utang na loob should not be imposed. We can see a potential with Liza Soberano. We can see that Liza Soberano is more than just a pretty face. What I've realized, that utang na loob culture can kill creativity. The question is, until when, and to what extent, she must do and show na meron siyang utang na loob sa management that nurtured her career. Sa totoo lang personally, there is nothing wrong with Liza Soberano choosing herself of this time. Also a friend told me, the moment na sinumbatan ka ng tao na wala kang utang na loob, it means bayad ka na. Ang utang na loob ay parang respeto. Hindi pinipilit at kusang binibigay sa mga taong taos puso ng tumulong. And please understand the true meaning of the word helping means when you help someone and you expected something in return. It's not helping, it's manipulating. So kung may mga taong nakapalibot sa'yo at panay sambat sa mga bagay na nagawa niya para sa'yo, tanungin mo kung intention ba talaga nilang tumulong. O baka intention lang nilang manipulahin ka doon sa bagay na ibinigay nila na most of the time na hindi mo naman hiningi. Ito ang katotohanan na di aware ang mga kapwa Pinoy. Basta magaling lang sila mambuli sa social media, kahit wala silang alam sa nangyayari. Madali silang magbigay ng komento na nakakasakit sa kapwa nila. Liza Soberano is a truly genuine heart. Kaya pinagpapala ang dalaga. Di na down man siya noon, at kahit sa ngayon. Pero kusang inaangat ng Panginoon. Di siya pinabayaan, dahil may busilak siyang puso.
Yeah.